Alam nyo ba na may mga paaralan sa Pilipinas na may tuition fee na kasing mahal ng isang bagong kotse kada taon? Sa video na to, aalamin natin ang top 10 na pinakamahal na paaralan sa Pilipinas at kung magkano ang dapat mong ihanda kung nais mong mag-aral o magpaaral sa mga eksklusibong institusyong ito. Kung interesado ka, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. Number 1. Ang International School Manila. Located sa Bonifacio Global City sa Taguig at ang tuition fee ay nagkakahalaga ng 792,900 to 1.7 million kada taon. Ang International School Manila ay ang pinakamahal na tuition fee sa buong bansa. Isa itong non-profit international school na may mataas na academic standards at sikat sa International Baccalaureate Diploma Program. Ilan sa mga alumni nito ay sina Sharon Cuneta at Donny Pangilinan. Dito, pwedeng mag-aral ang mga estudyante sa iba't ibang specialized elective courses gaya ng robotics, visual arts at peer counseling. Number 2. The British School Manila. Located sa Bonifacio Global City sa Taguig at ang tuition fee ay nagkakahalaga ng 961,245 hanggang 1.9 million pesos kada taon. Isa sa pinakamatandang British school sa bansa, ang The British School Manila ay may UK standard na edukasyon. Mayroon itong International Baccalaureate Program, kaya kung nais mong mag-aral sa UK o ibang bansa, malaking tulong ito. Bukod sa academics, pinapayagan din ng paaralan ng mga estudyante na maglakad sa labas ng campus sa BGC, kaya mas natuto silang maging independent. Number 3. Nord Anglia International School Manila. Located sa Aseana Business Park, Parañaque, at ang tuition fee nagkakahalaga ng 455,000 to 1.57 million kada taon. Ang Nord Anglia International School Manila ay may kakaibang personalized learning approach at konektado sa world-class institutions gaya ng MIT, The Juilliard School at UNICEF. Dahil sa kanilang British curriculum mula preschool hanggang high school, ito ang isa sa mga pinakamahusay na paaralan para sa mga gustong mag-aral abroad. Number 4. Brent International School Manila. Located sa Biñan, Laguna at ang tuition fee nagkakahalaga ng 590,000 to 980,000 kada taon. Ang Brent International School Manila ay may Western Education format at International Baccalaureate Program. Maraming graduates dito ang tinatanggap sa prestihiyosong unibersidad abroad tulad ng Boston University, Georgetown University at New York University. Bukod sa dekalidad na edukasyon, kilala rin ang campus nito sa malawak na greenery at tahimik na kapaligiran, perfect para sa focus ng mga estudyante.
Number 5. The Beacon School, located sa Makati, at ang tuition fee ay nagkakahalaga ng 300,765 to 800,000 pesos kada taon. Isa sa pinakamahal at pinakamodernong paaralan sa bansa, ang The Beacon School ay may International Baccalaureate Program mula sa preschool hanggang grade 8. Kung nais mong ilipat ang inyong anak mula sa isang local school, pwede dahil sumusunod ito sa Department of Education standards. Number 6. Lycée Français de Manille, located sa Parañaque City, at ang tuition fee nagkakahalaga ng 340,000 pesos to 745,000 pesos kada taon. Gusto mo bang matuto ng French education sa Pilipinas? Ang Lycée Français de Manille ay isang international school na nagtuturo ng French, Spanish, German at English. Kung nais mong lumipat dito, kailangang sumailalim ka sa placement test para malaman ang tamang grade level mo sa French academic system. Number 7. Chinese International School Manila, located sa Taguig City, at ang tuition fee nagkakahalaga ng 319,000 pesos to 579,000 pesos kada taon. Isa itong prestihiyosong Chinese-Filipino school na nagtuturo ng Mandarin mula preschool hanggang high school. Pero huwag mag-alala, may Filipino classes din para sa mga foreign students na nais magpatuloy ng pag-aaral sa local universities. Bukod dito, may International Baccalaureate Diploma Program rin ang CISM para sa mga nais mag-aral sa mga unibersidad abroad. Number 8. Ridley International School, located sa Pasig City, at ang tuition fee nagkakahalaga ng 185,000 pesos to 360,000 pesos kada taon. Ang Ridley International School ay gumagamit ang Singaporean Mathematics at Science curriculum, kaya sobrang advanced ang kanilang pagtuturo sa mga subject na ito. Para sa humanities courses, gumagamit naman sila ng American Mackerel Academic Program. Bukod sa face-to-face learning, may mga high-tech distance learning program rin sila gamit ang Google Suite at Education. Number 9. De La Salle University Senior High School, located sa Manila at Laguna. Ang tuition fee nagkakahalaga ng 120,000 to 195,000 kada taon. Kung nais mong mag-aral sa isang unibersidad habang high school pa lang, ang DLSU Senior High School ay ang perpektong pagpipilian. Bilang bahagi ng De La Salle University, ang mga estudyante rito ay may access sa college-level laboratories at professors. Mayroon din silang sports tracks at arts and design track para sa mga nais mag-specialize sa ibang larangan. Number 10. Southville International Schools and Colleges, located sa Las Piñas City. Ang tuition fee, 105,000 to 190,000 kada taon. Bukod sa pagiging isang internationally accredited K-12 school, ang Southville ay sikat din sa kanilang International Baccalaureate BIB program. Marami sa kanilang alumni ang mga celebrities tulad nila Liza Soberano, Jodi Santa Maria at Julia Montes. Kung nais mong mag-aral sa isang paaralan na may global standards, Southville ang isa sa pinakamahusay na pagpipilian. At ito nga ang top 10 na pinakamahal na paaralan sa Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sulit ba ang tuition sa mga paaralang ito?
I-comment mo lang sa comment section at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos.